Huwag nating isipin ang pagod, guys. Isipin natin yung ating trabaho. <laughs> Kasi pagkatapos ng pagod, syempre, may reward naman yan, di ba? Tapos ng pagod, anong resulta? Sahod, di ba? So, wag na kayong magtamad-tamaran, guys. Kasi sinasahuran naman tayo. Sa ngayon kasi, guys, iniwan ako ng amo ko. Sa bahay namin lang. Hindi ako sinama kasi doon sila matutulog. Alam mo yung mga bilin, guys. Tapusin yung labahin, kung may plantsahin, linisin ang mga ilang kwarto. Tapos, linisin ko daw yun sa labas. Pero sa labas di ko nalinis kasi talagang hindi na ako makababa. Ang dami ko nang ginagawa. Bukas na lang yun. Okay lang yun. Kaya ko yan. Ako pa, Wonder Woman, buyag. Kaya guys, kung ikay magbalak mag-abroad, ho, tibay ng loob, tibay <laughs> ng katawan. Maliit ka man o malaki, kayanin mo talagang trabaho kasi hindi pwede dito ang mga parte-arte, guys. Lalo pag mga first timer, under observation kayo ng 1 to 3 months. Kaya pag hindi kaya nyo, bago mag 3 months, magpaalam na kayo ng maayos. Okay? Kasi, yun ang kasabihan nga, before mag 3 months, kailangan magpaalam ka na kung hindi mo na kaya. Kasi pag lampas mo na ng 3 months, yung agency daw, wala na daw pake. Siguro totoo yan. Kasi ang karamihan dito taga, before mag 3 months, kung hindi nyo kaya, magpaalam, di ba? Magdahilan. Para kasi karamihan talaga mga first timer, under observation pa, ang daming ginagawang trabaho, pinapakitaan ng amo ng pagkatigri. Naranasan ko kaya yan. Tinitigri-tigrihan ako. Buti na lang, pusa ako. <laughs> Matibay din. May walo ang buhay, buyag. Litaw guys, in-enjoy ko lang yung ano kasi boring ako lang sa taas. Buti na lang taga may cellphone. Kung walang cellphone, nako, boryong. Baka bigla ka ma-depress. Pero buyag lang. Nandito sa tuktok.
Di ba? Alam nyo na. <laughs> Wag naman sana. Kaya, kayo mga first timer, bago talaga pumunta dito, kung saan man sulok ng mundo na pupuntahan nyo, ano talaga, tibayan ang loob. Tsaka, iiwan yung problema sa Pinas. Huwag nyo dalhin dito kay lalo ka mabuang. Kung hindi mo anuhin, maano ka talaga. So, pag pumunta kayo, kailangan yung isipin nyo yung trabaho dito, yung tatrabahuin nyo. I-busy nyo yung sarili nyo, i-busy ng i-busy. Kasi pag lumampas sa isang buwan, 2 buwan, o tatlo, o yan na, baka move on, move on na yan, kunti ang sarili nyo. Kaya lalo pag nakatanggap na kayo ng sahod, agoy, nakalimutan na. Makapadala lang sa Pinas, lalo sa mga may mga anak, di ba? Ako, ganun ako, ini-inspire ko yung mga anak ko, yung ginawa kong inspiration yung mga anak ko. Kasi tinitingnan ko yung future nila na nung una, Diyos ko, sabi ko, kaya ko itong paaralin. Kasi ang sweldo naming mag-asawa ko, konti lang. Okay? Kaya, be patient, more patience to yourself, and pray to God na you always be safe, na always good health, kasi walang tutulong sa sarili natin dito, guys. Kundi sarili lang mismo ang mag-aasikaso. Magkasakit ka, sarili mo lang, ikaw lang mismo mag-asikaso sa sarili mo. Kaya iwasan mo ang ma-stress. Kung ma-stress man, di man maiwasan talaga ma-stress eh. Lalo pag may mga balita-balita, di ba? Ako dati, yung sa mga anak ko, Diyos ko, grabe. Kaya, thank you Lord na lang, lumaki sila ng hindi baliko ang daan. <laughs> Thank you Lord, thank you, thank you. Bye-bye. Thank you for watching. Babus!